Dr. Vitto, ano po ba ang mga dapat namin gawin para maiwasan po namin ang aming hika? Kasi ngayon, napapansin nyo, pabago-bago ang ating klima. Hindi na ganong malinis sa ating paligid. Pero mas maswerte pa din yung mga taga-probinsya dahil sila po ay malayo sa polusyon. So number one, iwasan nyo na pong manigarilyo. Kasi itong nicotine, itong sigarilyo, itong usok ay nakaka-irritate ng inyong daluyan ng hangin na pwede mag-trigger ang inyong bronchial asthma. Pangalawa, always kayo magkaroon ng regular physical activity. Kadalasan yung excessive at pagpapagod ay pwedeng pong ikasanhi ng pagkakaroon ng hika, pwede siyang matrigger. Kaya kadalasan yung mga simpleng lakad, simpleng pagbabike, simpleng stretching ang magandang ehersisyo kung kayo po ay may hika. Pangatlo kapatid, avoid natin yung mga occupational exposure. Ito yung mga chemical fumes, mga usok sa isang pabrika, mga gas, mga dust, mga gabok, lalo kung hindi malinis, at mga substance na nakaka-irritate ng inyong daluyan ng hangin. Kadalasan, kailangan nyo magpalipat ng ibang trabaho or ibang posisyon or maghanap po ng komportableng trabaho para sa inyo na hindi po gaano matitrigger ang inyong hika. Pang-apat kapatid is avoid natin yung mga certain medications na pwede mag-trigger ng ating hika. For example, yung mga NSAIDs, yung mga pain reliever. As much as possible, dapat isangguni sa doktor na mabigyan kayo ng tamang pangkirot, sa mga uminom ng mga aspirin, sa mga pasyente po na umiinom po ng mga beta blockers, yung mga gamot sa hypertension. Mas mainam kung cardio-selective, ibig sabihin sa puso lamang sila tumatalab at hindi po nag-react sa baga. Kailangan cardio or puso selective yan. Panglima kapatid is yung ating diet. Remember kapatid, ang pinaka-safe sa mga pasyenteng hinihika, inuubo, ay yung fruits and vegetable na hindi po proseso. Tandaan nyo, fruits and vegetable lang yan. Pang-anim kapatid is avoid natin yung mga indoor allergens. Kasi nga ang allergy hindi naman nawawala. So yung paligid nyo sa bahay kailangan malinis hanggat maaari, walang gabok, wala pong usok sa bahay. As much as possible po kapatid, yung mga mats or pets, kailangan nating evaluate yan kung kailangan nyo ba mag-alaga ng hayop sa loob. Kasi kung ikaw po talaga ay may hika. Okay? Kung ating sunod kapatid is yung weight reduction, yung pangpito. Kadalasan kasi kapag ikaw ay mabigat, yung katawan mo kailangan magdoble ng trabaho. Kaya kadalasan po pwede matrigger po ang inyong hika dahil mabilis kayong mapagod dahil kayo po ay mabigat. Okay? Pangwalo, yung breathing exercise. Kailangan sa bahay marunong kayo mag-inhale and exhale, particular sa morning pagkatapos gumising at sa hapon.
Kailangan nyo pong palakasin ng inyong baga nang sa ganoon hindi kayo dapuan agad ng hika. Okay? Number 8, number 9, kapatid, is yung mga indoor and outdoor pollution. Alam nyo, kung kaya nyo namang iwasan at lumipat ng ibang lugar, kagaya namin, nasa probinsya kami ngayon, mas mainam po ito. Hanggat maaari, iwasan yung paggamit ng aircon na pwede makatrigger ng hika sa inyo, yung mga usok o amoy ng paint o mga pintura. So, kailangan nyo po yan ma-organize at kailangan nyo isaisip na pwede makatrigger ng hika. Pang-10, kapatid, as much as possible, i-avoid natin ang stress. Itong stress, kapatid, kadalasan pwede matrigger ang hika natin kung saan lahat aktibo during stress period. Okay, pwede magkaroon ng reaction sa atin. At ang ating pong pang-11, kapatid, avoid natin yung mga certain foods and chemicals. For example, lahat ng pagkain po na may proseso, na pinroseso. For example, yung mga hotdogs, yung mga may mga dilata na pwedeng ikasanhi ng atakihin tayo sa hika. At last, pang 12, tayo, kapatid, as much as possible yung vaccine protection natin against flu and pneumonia. So yung flu and pneumococcal vaccine ay napaka-importante sa pasyenteng may hika para ma-avoid natin ng ibang komplikasyon. Ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.